Good morning sa tanan. It's me, <laughs> The Organic Fish. Guys, pasensya na mo, di jud ko ka-live kay ngano. Ah, tungod sa sa akong sitwasyon nga nako sa akong amo. So, karon muhatag ko ninyo og regalo og hearing. Ang hearing nato si ah, four seven six, unya ah, balikan si nine six four og si six nine four. Kay ang hearing ra pa duol sa six nine four ang four seven six, balikan si six nine four, si, si, si nine six four. Dili biyaan seven six nine, seven nine six, i-all draw jud ninyo kay diha ra ba na nga guide. So karon guide sa guide one ta. Okay, tan-awan niyo mao ni ang guide one ha. Ah, tanawan niyo ang guide one. Mao ni ari ta sa guide one, mao ni ang iyang guide. Tutukin niyo maayo ang guide. Okay. Si hearing si seven six na seven six seven four six daw niya, four nine four seven six ang target ana, four seven six. Unya gabi eh, guys, kay nag-video man ko sa F B, sa akong F B page, nalitok nako si seven four nine. So pat din niyo si seven four nine. So ang hearing nako karong adlaw si si four seven six. four seven six seven four six. So ang regalo, i-all draw niyo si regalo ha, all draw basi bugawas ning nine p m or five p m. So mao ni ang guide two. Ang guide two nako, analyze nako sa guide two. Doon na mo makita diya si four six five. Okay? four six five. Musulod diri si dos. Pero wala ta kabalo unsa ha, basta dos, tan-awan niyo maayo. Kini nga guide guide to pwede ni siya adto ta sa ah, kuan. Sa, adto ta sa guide two five p m ug dili kay nine p m pero mag-post ako sa community. So tanawan ninyo ang diri nine six, ang duha ang daan ni. Musod si four nine four six. Musod si si Noy, si City seven nine six. Pero naara ba ni diri baya five zero one zero five one, basin unya ha, zero five one si four si four six one, naara bay one diri, four ang so diri four six one. Tutukin ninyo ang guide two sa ah, five five sa kuan sa five P M tutukin ninyo. Unya, nara ba ni diri five eight six, eight dire, si six dire five eight six. So sa guide one ta sa two P M niya. Ah, five P M mo lang taon para kung unsay resulta sa two P M, usa ko mo desisyon sa five P M. Kay murag lisod-lisod kay nagtrio biyag singko. Pero ako istorya ninyo, mintinan ninyo si trio four og si eight. Okay? So dinhi lang ta kutob, daghang salamat, basta mao ni ang regalo. Regalo is five four eight five eight four. Mauna ka na, okay? Thank you so much. God bless you all. It's me, the Organic Fish.